Ako guys, narinig ba ako? And hello guys, muli tayo nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano, and for today's video, ay magbabalik tayo sa Manok na Pula Multiplayer Part eleven. Nagkamali na naman ako sa pag-announce. So part eleven na tayo guys ha.
Zero.
Hindi pa natin nagagawa yung part eleven at at sana ay magpatuloy-patuloy lang ang ating suporta sa binablog natin.
Detect. Double tap. Det. Zero.
So sana suportahan nyo lang yung ating vlog. So mag-start na tayo. Let's do this. Let's go.
Legend.
Saan ba yan? Page three. Page three.
Page three.
Yan. Page three yan.
Manok.
Yan. Guys, so bago tayo mag-start, make sure lang na nakasubscribe ka na at wag mo na pindutin, wag mo nang kalimutang pindutin yung uh, notification bell na yan.
Manok not.
Wag mo nang pindut, wag mo nang kalimutang i-like ang ating video at wag mo nang kalimutang mag-iwan ng isang comment dyan sa ibaba. Para naman masuportahan natin ang isa't isa. At mag-comment lang kayo kung ano yung gusto nyong malaman tungkol sa Manok na Pula. Sasagutin ko yan guys. Sa abot na kayo makakaya guys. Sasagutin ko yan guys sa abot na makakaya.
Talk back off.
So sasabi, sa, sabi nga natin sa part ten guys, sa Super Sisiw three naman ang susubukan natin. Which is eto na nga siya guys. Mm, and guys, let's go. Ayan guys. So, make sure lang na nakasubscribe ka na sa channel natin para maging updated ka sa mga video ang ating ipalalabas. Make sure lang na nakasubscribe ka. Ay, ito nalaglag. Cellphone ko, wait lang yan.
Kabisado ko na yung mga pattern dito eh. Kabisado ko na yung mga pattern ng kakalabanan natin dito. Pero hindi ko alam kung sino yung kalaban. Kasi iba-iba yan mga yan eh. Hindi pare-pares lang ata sa video natin. Manok itim, pula. Ang kabisado ko lang guys yung mga boss eh. Kagaya ni Monkey four. Ayan, Super sisiw three. Yan yung mga harapin natin. So, ayan guys. So guys, oo nga pala guys, may sasabihin nga pala ako sa inyong lahat na sigurado nga medyo, medyo okay lang sa inyo. Kasi nga guys, natatagalan ako ng mga pag-upload ng manok na pula, pero sunod-sunod naman yung pag-upload ng iba ko pang mga video. Kasi medyo sasawa na rin ako dito sa manok na pula. Saan yung maghahanap tayo ng ibang game na siguradong dudumugin ng napakaraming manonood. So start! Wait lang guys. Ayan na. three, two, one. Ayan na guys. Pasensya na po kung papatayin ko kayo. Sana po di nyo po kukunin. Sana po di nyo kunin yung manok ko. Kumikinang eh. Ayan ah. Start!
Wala nang antay-antay. Kunin ko lang mga yan. And guys, wait lang. Ito na ako. Ah! Pang! Kala ko matatalo pa ako. Yes, guys! Yes, guys! Walang makakatalo sa akin! Woohoo! Super sisiw three versus manok na ano. May palakol sa ulo. Panalo! Panalo! Uy! Naalala niyo ba to guys? Kilala niyo to siguro guys. Eh, asawa to ni, ano yun? Sino yan? Si Cupido ba? Uh, siguro ito yung kasamahan ni San Pedro sa langit. O, tinan mo, ahas ang lakad. Rinig niyo ba guys? Wala nang patumpik-tumpik pa. Wow! Tumatakbo, parang gusto bumalik. Eh, grabe, bastos naman. Ayan guys. Please subscribe guys. And please subscribe guys sa channel natin. Ah, alam ko na. May naisip ako. Ito na, ito na. Siguro, Siguro guys, itong si Manok na Niebe at itong si Manok na Cupido, mag-asawa talaga yan guys. Siguro. Pasensya na kayo kasi matagal ko mag-start. Ayan, so hanggang kay Manok na Hari lang tayo. Uy! May nakatalo na sa Super Sisiw three natin, men. Super Sisiw three, galingan mo. Hindi ka pwedeng matalo. Wow! Ah! Low level naman kasi ako. Okay guys, seryoso na tayo. I'm serious. Tignan natin yung record natin. Baka na nahihinto. Minsan kasi guys, nahihinto yan bigla eh. Minsan kasi yung record ko, bigla-bigla na lang nag-i-stop. Eh di simula na naman tayo bago.
Talk back off. Vidma record.
Ayan, yan, yan, yan.
Enjoy, enjoy the app.
Sabi na, hindi, bigla, eh, hindi, hindi, hindi yata nag-stop.
Window Vidma back button. Vidma. Fat stop.
Ayan.
ten fifty-one.
ten fifty-one. Okay guys.
Home.
Okay guys, ito pa, makakagawa pa tayo isang uh, manok na pula gameplay guys, na mahaba.
Manok na Pula. Game. Talk back off.
Okay guys, start. Sino kaya ang mananalo? Ah! Di porket natalo nyo na to ay hindi na kayo kikilalanin. Kung di porket natalo nyo na ng isang beses itong Super Sisiw three, eh, kikilalanin agad kayo bilang pinakamalakas! Ah! Six, six. Ayan, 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 ayan. Uy, ano nangyari? Ay.
Ayan na guys. Manok ni Cupido. Versus manok na unicorn kaya. Ang next naman natin na gagamitin, ang next naman natin gagamitin, si manok na unicorn. Pahina tayo ng pahina guys. Pahina tayo ng pahina o palakas ng palakas. Ganun. Hirap pala mag-record. <laughs> Guys. Tignan mo to guys. Ito. Ito. Wait, wait, wait. Ano nangyari? Ano nangyari sa account ko? Yung account ko guys, napindot ko na naman natin yung icon ng Vidma. Hindi, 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 hindi. Kalma, kalma, kalma.
Window Vidma. Window.
Kung napindot ko yun, ayan eh.
Game view.
May nangyari sa account ko guys. Wait lang, wait lang, wait lang.
Talk back off.
Wait lang, wait lang. Wait lang guys, restart ko yung ano, manok na pula ko. Ano nangyari? Hello, hello guys. Super C C three. Manok na pula. Manok na ano. Ano nangyari sa ano ko guys? Manok na pula. Alam ko na guys. Restart ko na lang muna yung manok na pula. Restart natin yung manok na pula. Ako po, may issue, may issue, may issue.
Talk back off. Win.
Ayan guys.
I've. I've stopped. But. I've trusum pod. I've screen. fourteen thirty-eight.
Ay guys, napindot ko nga yung icon ng Vidma.
fourteen. Re. Vid. Resend.
Sabi na eh.
Home. Resends button.
Ayun o.
Window Vidma.
Window. Ayan o, may window.
Back. Vidma recorder. Detect. Window Vidma. Det. I've stopped.
Guys, napindot ko.
Back.
So, guys, uh, maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang muna yung manok na pula natin dito. Ayan nyo guys, gagawa ulit ako ng part twelve kagad para makabawi. So, maraming salamat sa mga panonood. See you to my next video.
Window. I.
Paalam.